Sagutin naman po natin ang katanungan ni Ma'am Norma. Okay nga lang po bang gumamit ng pictures sa Reels? So mga Lodi, it depends po yan sa gagawin yung Reels video. Kasi kung kayo po ay gagawa ng Reels video at ito ay composed ng puro picture lamang po, bawal po yon kasi papasok po yon sa slideshow na ipinagbabawal sa isang format ng mga Reels video under Content Monetization Policy. Kaya naman, if ever gagawa kayo ng Reels tapos yan ay puro picture lamang, hanggat maaari, huwag nyo na pong gawin. Pero, kung halimbawa po yan ay idadagdag nyo lamang sa inyong mga video, halimbawa, meron kayong nakuhang video, pagkatapos yung mga picture ay gagamitin nyo po as a background o kaya naman explanation or kung ano man, basta ihahalo nyo siya sa isang video, wala pong problema doon. Hindi po kayo magkakaroon ng problema kasi meron naman pong video talaga doon sa inyong ginawang Reels video. Okay? At huwag mong kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako for more tips and tutorials. Thank you!